Magandang araw! El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal. Ang El Filibusterismo ay isinulat ni Dr. Jose Rizal sa panahon na kung saan ang Pilipinas ay nasa ilalim ng pamumuno ng mga Espanyol. Ito ay sumasalamin sa kalagayan ng Pilipinas noong ika-19 na siglo at naglalayong ipakita ang mga pang-aabuso ng mga kolonisador sa mga Pilipino. Ang nobela ay unang nilimbag noong 1891 sa Ghent, Belgium. Isa sa mga dahilan kung bakit isinulat ni Rizal ang El Filibusterismo ay upang ipakita ang mga problema sa lipunan at ang kawalan ng hustisyang nararanasan ng mga Pilipino. Ito ay nagsilbing kasunod ng kanyang unang nobelang Noli Me Tangere, na naglalayong magmulat sa mga Pilipino sa kawalan ng kalayaan at mga pang-aabuso ng mga Espanyol. Ang El Filibusterismo ay tumatalakay sa kwento ni Simon, isang mayamang mag-aalahas na nagbabalat kayong kaibigan ng mga praile at mayayamang Espanyol upang maisakatuparan ang kanyang layunin na baguhin ang lipunan sa pamamagitan ng paghihiganti. Sa kabila ng mga balakid na kanyang kinakaharap, ipinakita ni Rizal ang kahalagahan ng paglaban para sa kalayaan at katarungan sa pamamagitan ng pagkukwento ng mga buhay at iba't ibang tauhan na kinakatawan ng iba't ibang uri ng lipunan. Bukod sa pagpapakita ng mga isyu sa lipunan, ang El Filibusterismo ay naglalaman ng mga elemento ng romantisismo at rebolusyon. Ipinakita rin ni Rizal ang kahalagahan ng edukasyon at ang papel nito sa pagbabago ng lipunan. Ilang tauhan sa nobela tulad ni Isagani ang nagpapakita ng pag-asa at pagbabago sa hinaharap ng bayan. Ang El Filibusterismo ay hindi lamang simpleng nobela, ngunit isang makabuluhang akda na naging instrumento sa pagkakamulat ng mga Pilipino sa kanilang kalagayan at sa pagpupursige na makamtan ang kalayaan at katarungan. Sa pamamagitan ng kanyang obra, nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa ang mga Pilipino sa kanilang kasaysayan at ang kanilang papel sa pagbabago ng lipunan. Ang pagkakasulat ng El Filibusterismo ay nagsilbing pagpapatuloy ng laban ni Rizal sa pamamagitan ng panulat. Sa kabila ng mga banta sa kanyang buhay at ang pagkakakulong sa ilang pagkakataon, hindi siya natigil sa pagsusulat ng kanyang mga kaisipan at karanasan. Ito ay nagsilbing patunay na ang sining at panitikan ay maaaring maging sandata sa paglaban ng opresyon at sa pagtatanggol ng kalayaan.
Sa kasalukuyan, ang El Filibusterismo ay patuloy na kinikilala bilang isa sa mga mahalagang akda sa panitikang Filipino. Ito ay itinuturo sa paaralan upang ipakilala ang kasaysayan ng Pilipinas at ang paglaban ng mga bayani para sa kalayaan. Ang nobela ay nagsilbing inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga Pilipino upang ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan at katarungan. Sa pagtatapos, ang El Filibusterismo ay isang mahalagang obra sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ay isa lamang nobela na nagpapakita ng mga pang-aabuso at kawalang katarungan, ngunit isang instrumento na nagmulat sa mga Filipino sa kanilang kalagayan at nagtulak sa kanila na ipaglaban ang kanilang karapatan. Ang pag-aaral sa El Filibusterismo ay patuloy na makatutulong sa pag-unawa ng mga kabataan sa kasaysayan ng Pilipinas. At ang papel ay ginampanan ng mga bayani sa pagkamit ng kalayaan. Inalay ni Dr. Jose Rizal ang El Filibusterismo sa tatlong pari na tinawag na Gomburza. Sila ay sina Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora. Ngayon, dumako naman tayo sa mga tauhan. Si Simon, ang mayamang mag-alalahas na nakasalaming dikulay. Di umano, nang sabi nila, siya si Crisostomo Ibarra. Basilio, ang mag-aaral ng medisina at kasintahan ni Huli. Siya din ang anak ni Sisa. Isagani, siya ay pamangkin ni Padre Florentino na katipan ni Paulita Gomez. Si Paulita Gomez naman ay kasintahan ni Isagani, ngunit di kalaunay nagpakasal kay Juanito Pelaez. Mataas na kawani, ang nagmamalasakit sa mga Filipino na kawani ng pamahalaan ng Kastila. Pecson, siya ay isa sa mga estudyante na nag-aaral sa bahay ni Macaraig. Kapitan General, pinakamakapangyarihan sa Pilipinas sa panahon ng mga Kastila. Quiroga, isang mangangalakal na Intsik na nais magkaroon ng konsulado sa Pilipinas.
Si Ben Zayb ay isang mapanirang puri na mamamahayag na hindi patas ang paggawa ng balita dahil may kinikilingan ito, at ang mga itinatala lamang dito ay ang mga bagay na ikapapabor ng mga Kastila. Si Señor Paz ay isang abogado at kilala sa Maynila bilang may katalinuhan. Siya rin ay tagapayo ng mga prayle sa suliraning legal. Si Tandang Selo ay isang Indio na mangangalakal at mangangahoy na nakatira sa pusod ng gubat. Siya ay nagpapakita ng kahalagahan ng mga magsasaka sa lipunan.
Kabesang Tales, anak ni Tandang Selo at naging kabesa de barangay. Siya rin ang may-ari ng lupang naangkin ng mga prayle. Don Custodio, siya si Custodio de Salazar y Sanchez de Monteredondo. Tinaguriang Buena Tinta, ang magdedesisyon sa Akademya ng Wikang Kastila. Camaroncocido, isang Espanyol na ikinahihiya ng kanyang mga kalahi dahil sa kanyang panlabas na anyo.
Si Paulita Gomez ay kasintahan ni Isagani, ngunit nagpakasal kay Juanito Pelaez. Si Doña Victorina naman ay Pilipinang nagpapanggap na Europea. Siya rin ay tiyahin ni Paulita Gomez. Si Pepay naman ang mananayaw na sinasabing matalik na kaibigan daw ni Don Custodio.
Padre Florentino. Si Padre Florentino ay amain ni Isagani at ito ay matipid kung magsalita. Nagmula sa mayamang pamilya at isa itong kaisa-isang paring Indio. Ito ay Pilipinong pari na pinuntahan at nakausap ni Simeon bago ito mamatay. Padre Irene. Si Padre Irene ay isa sa mga pari na nakipagtulungan sa mga mag-aaral sa pagtatayo ng akademya para sa wikang Espanyol at ito ay kaanib ng mga kabataan. Padre Camorra. Isa sa mga pari sa bayan ng San Diego na mainitin ng ulo at laging nakatalo ng mamamahayag na si Ben Zayb. Kilala rin si Padre Camorra na humahanga sa magagandang babae kahit bawal ito bilang isang pari. Dahil dito madalas siyang kumilos na animo ay hindi isang pari. Si Padre Camorra rin ay ang gumahasa kay Julie.
Julie, ang anak ni Kabesang Tales, ang katipan ni Basilio at may sinapit na masaklap na kapalaran. Hermana Bali, ang humikayat kay Julie upang humingi ng tulong kay Padre Camorra.
Hermana Penchang, ang mayaman at madasaling babae na pinaglilingkuran ni Julie.
Tiburcio, pekeng Espanyol na manggagamot, pilay at sunod-sunurang asawa ni Doña Victorina. Si Paciano Gomez, kapatid ni Paulita Gomez. Si Paciano Gomez, kapatid ni Paulita Gomez. Kiko, isang matandang lalaki at matalik na kaibigan ni Camaroncocido. Binayaran ng anim na mga prinsesa upang magdikit ng paskil.
At si Gertrude ay isang mang-aawit sa palabas. Si Imutis naman ang mahiwagang ulo sa palabas ni Ginoong Leeds. Si Ginoong Leeds ang Amerikanong nagtatanghal sa perya.
Padre Bernardo Salvi. Sino nga ba si Padre Bernardo Salvi? Isang paring Pransiskano na pinapakinggan at ginagalang ng iba pa niyang kasamahang prayle. Umiibig ng lubos kay Maria Clara. Siya ang kompensor ni Maria Clara. Sino nga ba si Placido Penitente? Si Placido Penitente, isa siyang matapang, hindi natatakot at ipinakita na ang galit na nararamdaman, hindi na siya ang dating pagtimpi, pagbugso-bugso ang damdamin. Dahil lang sa nangyari sa paaralan, ay pinagpasa niya agad niya na ayaw niya nang ulit pumasok sa paaralang iyon. Padre Fernandez. Sino nga ba si Padre Fernandez? Si Padre Fernandez ay isang paring Dominiko na bukas ang isip sa pagbabago lalo na sa edukasyon ng mga mag-aaral. Hindi siya nalulugod sa tiwaling gawain ng mga pinuno at kawani ng pamahalaan at ng mga kapwa niya prayle.
Makaraig. Si Makaraig ay isang mayamang mag-aaral na masigasig na nakikipaglaban para sa pagtatag ng Akademya ng Wikang Kastila, ngunit biglang nawala sa oras ng kagipitan. Sandoval. Si Sandoval ay isang Kastilang mag-aaral na kaisa ng mga estudyante upang magkaroon ng Akademya ng Wikang Kastila. Juanito Pelaez. Si Juanito Pelaez ay isang mapaglangis at kinagigiliwan ng mga propesor dahil sa pinagmulang angkan. Isang mapanukso, kuba, at umaasa lamang sa katalinuhan ng iba. Ngunit may dugong Kastila at anak ng isang mayamang negosyante. At kinalaunan ay pinakasalan ang babaeng si Paulita Gomez.